Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo at uh, welcome po to my another video. Uh, andito na naman tayo sa uh, ikawalong bagay na dapat nating iwasan. Uh, ito ay isang mahalagang uh, teksto po. Ito ay isang mahalagang passage po dito sa Bible, dito sa uh, Kawikaan po. May katumbas po siya dito sa mga aral ng ating Panginoong Hesus. So, uh, babasahin ko lang po para mas maintindihan natin. Dito po sa Kawikaan, dalawampu't dalawa ng Kawikaan po, sa uh, verses nine. Maikli lang siya. Ingatan mo ang iyong dila sa harap ng mga mangmang. Hindi nila mauunawaan kahit gaano kaganda ang sabihin mo. Yan po. Kita mo yon? Kahit gaano kaganda yung sabihin mo, hindi yon maiintindihan at hindi mauunawaan nila. So, sayang lang yung uh, sayang lang yung mga magagandang sabihin mo na galing sa Panginoon tapos hindi naman nila uh, bigyan ng halaga. Kagaya rin yan ng turo ng ating Panginoong Hesus na huwag mong itapon yung mga mahalagang bagay sa mga sa mga baboy at sa mga aso. Kasi nga, yung baboy, matapos uh, paliguan, uh, magdudumi na naman yan. So, ayan. Yung mga aso, uh, kung uh, bigyan mo yan ng, uh, yan yung katuruan ni Jesus, na dito yun sa, ano, eh, sa kasulatan po. <clears throat> Yun nga po, importante po na uh, tayo po as uh, Christians, ginagawa po natin ang ating lahat upang mas uh, marami yung marami yung uh, naka, makakatanggap ng mensahe na galing ng ating Panginoong Hesus, na galing ng, sa Diyos mismo. So, ginagawa natin lahat na yung mga nasa paligid natin, ginagawa natin para na sila rin ay dapat makarinig. Pero hindi po sa lahat ng panahon, sa lahat ng sitwasyon ay naayon yan. So, kailangan po nasa tamang uh, nasa tamang timing po yan. So, kagaya nito, sinabi dito na uh, uh, huwag basta-bastang <clears throat> uh, sabihin ng mga bagay na maganda na galing sa Diyos.
Uh, isipin na din natin na may mga taong sadyang hindi nila gusto, hindi nila gusto ang mga ganitong bagay. <clears throat> Kasi nga mas mas importante nila yung mga bagay na nandito sa sanlibutan, sa, na nandito sa kasalukuyan. Mas importante sa kanila yung ibang bagay kaysa ganito, kaysa sa kaligtasan na mula sa Diyos. So ayaw nila ng mga yan. So dapat natin intindihin. So wag nating pilitin sila na ganun, ganito, dapat uh, ganito gawin nyo. Hindi po. Uh, kailangan po uh, isipin din po natin na mahalagang bagay ang ating uh, ino-offer. Mahalagang bagay yan. Hindi yan, uh, hindi yan mura. Mahal yan. So, karapat dapat yan sa mga taong gusto niyan. So, may mga tao talaga na ayaw niyan. So, dapat nating intindihin yun. So, nagpapasalamat po ako sa inyo, sa inyong lahat, dahil sa inyong pakikinig po sa mga katuruan ng Diyos, sa mga uh, biblical passage po na nandito sa sa kasulatan po, Kawikaan pa rin po, dito pa rin sa uh, Biblia. So, naway samahan tayo ng Diyos, naway bigyan tayo ng proteksyon at magandang kalusugan. At saka po, mas uh, pinakamahalaga sa lahat yung kaunawaan at yung karunungan na kanyang ipoprovide po para sa atin. Sana po ibigyan tayo noon nang sa ganun ay maiintindihan natin ng buo yung mga nandito sa kasulatan po. Tsaka, yan po, ito ay sa pamamagitan ng uh, Holy Spirit po na siyang gagabay po sa atin. Sa pamamagitan niya, siya yung uh, magtuturo sa atin sa tamang direksyon, sa tamang daan. So naway, naiintindihan niyo po yung aking mga sinasabi po. Salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga followers. So, kita-kits po tayo sa susunod kong video bukas. Salamat po. Bye-bye.